Sinabi nitong vlogger na si Alice Guo ay nag, uh, magbibigay ng ten million dun sa mga makakagawa ng hindi maganda sa atin. At uh, uh, pinapa-verify ngayon ito ng P N P at ng iba pang mga ahensya kung siya ay totoo at kung mayroong ganito. Pero kasi pag titignan mo yung kabuuan, uh, ang pinag-uusapan natin dito mga sindikato eh. Kung matatandaan natin yung, yung torture na ginagawa, uh, nakita kasi namin yung, ako nakita ko yung video na, uh, yung torture video na ginagawa sa Porac at sa Bamban. Talagang matatakot ka at alam mo hindi galing to sa normal na mga tao eh. Ito yung mga taong na, taong walang konsensya talaga, no? Na kaya mag-torture at kaya pahirapan ang uh, kanilang mga biktima. At sabi rin sa amin ng P A O C na yung mga sindikato dito, uh, hindi ordinaryong mga grupo to. Ito yung tinatawag nating triad, no? Sa, na nanggaling sa China at sa ibang mga Chinese na lugar. At itong triad na ito, kilala ito sa, sa pagto-torture, kilala ito sa pagkikidnap, at uh, ito yung iniingatan natin. Dahil kung iisipin natin, uh, Christian, namuhunan sila dito, nagpatayo sila ng six billion peso facility sa Bamban, pero dahil nga sa investigasyon, eh, nahinto, no, itong negosyo nila. Ngayon, baka, baka isipan nila gumanti o baka isipan nila na anong, baka nagalit sila at gusto gumanti, kaya mag-iingat na lang tayo.